Ang ganda ng kulay niya. Para siyang dan na parang grizzle na kasi yung kanyang body eh medyo may puti-puti na. Eh. Parang hen itong dala niya mga singko. Maganda siya oh. Para siyang black velvet dahil wala nang matanda. Nakuha na lahat. Pili tayo ng dalawang piraso para naman may maiwan sa atin na dalawa. So ayan mga singko, bali yung natira dun sa Tropa Pips natin na 40 pieces, eh 12 na lang ngayon. Dahil konti na lang sila. Bali halos young bird na lang ang natira dahil konti na lang sila mga singko. Eh pipili tayo ng dalawa na try natin mapatuto, gawin natin flyer. Kaso babalik lang din yan kapag marunong talaga kay Tropa Pips natin. Kaso pipili tayo ngayon ng medyo umiyak-iyak pa, yung medyo bata na mapapatuto natin. Try natin kung mapapatuto natin. Ngayon, kung bumalik sa kanya, eh, pakibugaw na lang. <laughs> So, ayan, bali na try natin kumuha ng dalawa. Dahil 12 na lang ang natira dun sa 40 pieces, mga singko. Kaya, gagawin natin, eh, pili naman tayo ng pan sa atin. Total, nakakuha na yung mga sa Tropa Pips natin, mga singko. Kaya, pili tayo ng hello. <laughs> Kaya pili tayo ng dalawang young bird naman. Young bird na lang. Hindi na matanda dahil wala nang matanda. Nakuha na lahat. Pili tayo ng dalawang piraso para naman may maiwan sa atin na dalawa, mga singko. So ayan, bali, kasi 12 na lang ito eh. Eh no, apat dito, mga singko, makikita nyo, oh, apat dito. Tapos, apat dito. Tsaka, apat dito. Bali, 12 piraso. Kaso, yung mga natira dito eh, halos bata na. Ngayon, pipili ako ng talagang young na young, yung halos medyo umiiyak-iyak pa. Para naman... <laughs> Eto mga to, mga singko, ang magiging lopman natin. Balang araw. Ayan o. Silang sana <laughs> sana eh mahilig sa kalapate, mga singko. Kaso ang hilig nila eh magpakawala ng kalapate. Parang yung mga binagsak sa atin nung nakaraan din, talagang pinakawala nila lahat. Walang natira, mga singko. Kaya kasi minsan nakikita nilang ino-open ko to na ganyan lang. Mga singko, ganyan lang kasi open na siya. Nagawa nila mga singko, eh sinusungkit nila. Magagaling. Kaya ginagawa natin, nilalagyan natin ng power lock. Ayan o. Power lock mga singko. Mahal ito. Galing pa Thailand mga singko. Pag inipit niyan, hindi na ma-open yan. So ayun, bali. <laughs> So ayun, bali. Pipili ako ngayon dito sa mga natira. Tsaka natin papakita. Tapos iakyat natin doon sa ating Taiwan Loft para naman maginhawaan at makapagpagpagpagpag. Para kung sakali, baka sakali mapatuto natin, eh, meron tayong flyer na tatanda, mga singko. So, dito kasi meron akong halos may nakita na ako eh, na gusto kong kunin. Ngayon, pakikita ko muna sa inyo yung mga natira bago tayo pumili, mga singko. Pili muna ako ng So ayan mga singko, napakahirap talaga magano, lalo na paggising tong dalawa dahil nga nawawalan ako ng oras sa pagbibideo. Siyempre unahin ko muna itong maliliit na to. Eh dahil may lollipop sila, eh medyo tahimik. Lollipop!
Flying way up high, flying to the sky.
So ayan mga singko, bali papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga natira dito. Tsaka tayo pipili ng dalawa. Pero bago yan mga singko, eh silipin muna natin yung dala ng pinsan ko. Nagdala kasi siyang apat na piraso. Yung dalawa eh parang may one eye pa, kaya pagagalingin ko muna. Dahil nga medyo nagbawas yung pinsan ko ng apat na kailangan yata ng ano, ng pera, kaya nasa atin yung apat na ibon. Medyo bata pa nga yung iba eh. Pero gagamutin muna natin kasi nakitaan ko siya ng one eye cold. Ito yung mga ibon mga singko. Ito oh. Dalawang young bird na barless, isang brown barless, isang blue bar barless mga singko. Tapos yung dalawa eh nandito. Tinabi ko na muna, ayan oh. Pinaghiwalay natin dahil itong dalawang to ang may tama. Bali, ito yung isang dala niya. Bali, isang young bird, isang matanda, yung black check. Silipin natin. Bali, ito yung dala ng pinsan ko. Meron tayo isang young bird dito. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay niya. Para siyang daan na parang grizzle na kasi yung kanyang body eh medyo may puti-puti na. Ayan, oh. Pero itong isa, eh, isa siyang black check na parang velvet. Kaso may puti sa ulo, mga singko. Bali, clip ring siya, pero meron siyang tinatago mga singkong singsing na club ring. Isa siyang CL. Nueva Ecija yata itong club na to. Parang hen itong dala niya mga singko. Maganda siya oh. Para siyang black velvet na. Hindi siya black check eh. Ayun oh, ganda. Kasi itong ano na to eh, young bird lang. Kaso parang namumula-mula na yung mata dahil nga parang iniiwas niya yung sipon mga singko, kaya dito niya natin dinala. <laughs> Alam niya kasi medyo maraming gamot dito kaya magagamot natin yung ibon. Kaso baka manghawa naman <laughs> dito sa atin. Ayan o, dala ng pinsan ko. Ang ganda ng kulay, yung mga mahilig sa mga off-color. Tingin ko eh magbabago kulay nito dahil yung kanyang body baka magkaputi, baka maging grizzle na dan mga singko, yan o. Tapos white top. Kaso yung kanyang mata talaga eh parang namumula-mula na. Parang parating na sa tawag dito. Ayun o, ang ganda ng itsura. Laki ng ilong mga singko. Sibong pa lang, ayun o. Ang laki niya, carrier yata ito eh. Ayun o, laki ng ibon. Parang mas malaki pa nga siya dito sa matandang to mga singko. Pero yung isa maganda. Club ring siya ng CL, ayun o. Pero itong ano eh, hen lang. Ay, mukhang babae, mga singko, kaso medyo malaki. Pero maganda siya, ayun o. Ganda ng markings. Ngayon, yung isang dala niya mga singko, ito yung sinasabi ko sa inyo na ito, legit na may one eye na <laughs> talaga. Ano ba yan? Parang tapunan tayo na may mga kilig tsaka one eye. Ayan o. Bali, ito yung dala ng pinsan ko. Isang brown na barless, young bird. Isang blue bar na barless, young bird. Kaso yung kanyang mata, Eh talaga ngayon, oh, meron siyang one eye. Itong isa eh wala siya kaso malamang magkakaroon to dahil magkapatid mga singko, yun oh. Yung kabilang mata nga nung blue bar mga singko mas malala. Ayan oh, medyo meron na talaga siyang one eye. Paharapin natin dito sa kabila. Ayan oh, mulang-pula na. Pero maganda yung kanyang young bird mga singko dahil nga off color barless. Eh, umiiyak pa. Pwede patutunin mga singko. Kaso, papagalingin ko muna yung kanyang one eye dahil nga, bali two eye na pala to dahil <laughs> tignan yung dalawang mata na. <laughs> Pagagalingin muna natin. Ayaw siguro mahawa ng mga sa pinsan ko yung kalapati niya. Ayaw siguro mahawa kaya nandito yung mga ibon. <laughs> Binawas niya yung ibon. Dinala niya may one eye. Ano ba naman itong pinsan ko? Kulang ka lang sa alak. <laughs> Ayun, oh, ganda nung ano. Ito yung tinatawag nilang brown barless. Dati, eh mas mahal itong brown barless mga singko. Pero ngayon, eh parang parehas na lang sila. Dati mas mahal itong brown barless kaysa sa blue barless. Pero ngayon, eh parehas na lang yung price nila. Bali, ito, eh young bird. Mga singko, yung mata ng isa talagang magam-magam mukhang barb. <laughs> Magayang mata pero okay lang. Gwapo mga singko. Barless, wala silang mga bar. Legit barless to. Nestmate. Pero parang mas matanda ito mga singko kasi siya, eh, malinaw na yung mata. Pero itong isa, eh no, itim pa yung mata dahil may <laughs> one eye cold. <laughs> Gagamutin muna natin itong dala ng pinsan ko bago natin ilabas sa pwesto. Para naman pangit pa kasi sila ngayon dahil ngayon, no, tingnan nyo, nagluluha. Pero ito, papainumin na rin natin dahil nga baka mahawa. Mahirap na, kaya gagawin natin. Gamutin na natin yan. Tapos pati yun, lalagyan natin ng gamot itong isang to. Para maalis yung mga one eye nila. Langya, dito pa nang hahawa ito ha. So ayun, oh, bali ito yung mga natira mga singko sa mga bata na mga blue bar checker. Ayan sila. Ito, malinis ito. Di pa naglulugon, eh malinis na. Samantalang ito, eh, medyo dark na blue bar to. Siguro ito yung malilinis na blue bar niya. Tapos dito sa matatanda, mga singko, eh sigurado hindi na natin ito mapapatuto. Ayun oh. Dahil nga may edad. Dito naman, eh may mga young bird pa dito. Ayun oh. Pero tingin ko parang mas bata itong parang Gracel na brown na yun, oh. Tingin ko mas bata siya kaysa dun sa mga, kaysa dito sa Gracel mga singko, dahil mas mukhang may edad, oh. Eto, mukhang lumilipad na sa kanya to kaya naglulugod na. Kaya gagawin natin, pipili ako dito mga singko. Kaya gagawin natin mga singko, eh, pipili lang ako ng medyo mas bata-bata para naman mapapatuto pa natin, dahil kung medyo may mas edad na, eh sa tingin ko hindi na dahil medyo malapit sa atin si Tropa Pips natin. Baka tatalon lang ng ano yan, <laughs> eh babalik na sa kanya. Kaya gagawin ko, eto na lang siguro yung Tingin kong tatabi natin, try natin mapatuto mga kasingko. Ayun oh. Yung blue bar na to dahil yung kanyang pakpak eh, wala pa nahuhulog sa tingin ko, nasa 2 months pa lang ito. Tingin ko makaya pang patutunin. Ayun oh, batang bata. Medyo sumisiyap-siyap pa siya konti. Kaso medyo patapos na, kaya kailangan to eh ma-viewing na natin sa, ayun oh. Ganda niya, malinis mga kasingko. Bali, ito yung isang kukunin natin. Blue bar siya na malinis. Ito yung malinis mga kasingko. Lagay na natin siya dito. Oh. Yan, isa. Meron na naman tayo mga kasingkong mawawala. <laughs> Pag ito pumitik, dahil pipitik na yung mga itsura nila. Pag pumitik to, eh, yari na. Talagang wala. Dito naman sa kabila, mga kasingko, eh, ang gusto kong kunin, ito. Dahil ito yung medyo mas bata. Dahil yung tatlong to, eh, tingin ko, lumilipad na sa kanya. Baka flyer na niya to. Pero ito, eh, parang ito mapapatuto pa natin. Dahil nga wala na natira, no choice. Eh, yung pinakabata na lang ang kukunin natin. Ayun, oh. Isang off-color, isang classic. Bali, lalagay na natin dito. Yan. So, ayan, mga sika, bali, ito yung napili natin dahil nga no choice. Wala na tayong mapili na maitabi. Try na muna natin itong dalawang to. Ayan, oh. Isang blue bar, isang parang grizzle na pula. Na mga sibong pa to, ha, singko. Sa tingin ko, kaya pa natin mapatuto to. Dahil nga mas bata. Sa tingin ko, mga nasa 2 months pa lang to. Paakyat pa lang siguro yan ng 3 months. Kasi hindi pa nahuhulog yung mga primary nilang unang balahibo. Hindi pa nahuhulog, kaya gagawin natin, viewing natin, try natin mapatuto, mga singko. Pero pag sa tingin ko, gusto nilang pumitik, baka babagusan natin. Tapos hayaan natin gumala. Siguro sa isang buwan na yun eh. Pag tumubo yung balahibo nila, baka mapatuto na natin. Sigurado lilipad sa atin to. So ayun, yung isang ibon natin to, mga singko, napakatigas talaga ng ulo. Pamimigay ko na to. Ito siya oh. Ayun oh. Mga singko. Ayun oh. Ayun. Ayaw pumasok talaga nitong kalapating to. Ayun oh. Tumatambay. Young bird yan eh. Di marunong pumasok sa trapdoor. Bahala ka dyan. Pamimigay kita pag nahuli kita.